Si Congresswoman Janette Garin. Cong, good morning. Welcome sa Bombo Radyo Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny.
Good morning, Bombo Donny. Good morning man sa tagparamati kang Bombo Radio. Mayad nga aga man sa mga kasimanwa ko sa Primer Distrito.
Yes, Cong, nag-file ikaw sang bill sa Congress nga nagatuyo sa pagpa-expand pa gid further sang franchise sa area sang MORE Power to include sang First District sang probinsya sang Iloilo. Anong aton sini nga mayor gid nga katuyuan, Cong?
Well, una, no, bal-an ta gid man nga once may competition, nagamayad ang serbisyo, no? Maski ano man ina iya. Sa example niya, may ara dira mga karinderya. Kung sara lang tana, ti kung wala competition, pwede na iya magpasaka lang sila kang presyo. Competition is very healthy para sa consumers. Ikarawa, nakita ta gid man, no, nga while manami man ang performance kang ILECO, ikumpara mo sa iban nga distribution utilities sang power, no, sa bilog nga Pilipinas. Kay ti may iban nga daw medyo may mga problemado gid. Ang makita ta man nga ang ginasukot kang ILECO sa mga konsumidor medyo mataas, no, kag pwede pa panabaan. Dugang pa gid sina, may mabatian kita, may best nga mga reklamo nga ang anda bala nga reading, no, may problema. So, siguro, isa ra man siya ka bagay is kung wala it competition, ang room for improvement kang naga-provide kang kuryente, medyo maburubudlay gawa, no? Kag ti, natural, kung maging mataas, no? Kay ti nakita ta man suno sa desisyon kang Supreme Court, kag sa desisyon man kang nagakaangot nga mga ahensya kang gobyerno, pareho sang ERC, kag of course NEA, nga nag-allow man sang pagpatindog kang MORE Power kag expansion sa Second District. Kung manumduman ta, ang ILECO 1, kung diin nagasulod ang pito ka banwa kang First District, tunga kang ila konsumidor is from the Second District and one town, I think, from the Third District. In other words, ang gina-cater kang ILECO 1 is First and Second District and one or two towns of the Third District. Kung abi-abi ya ang MORE Power kay naga-start ron man sila sa Second District, mas maging manaba, no, maging tunga na lang, no, ang konsumo nga gina-serve kang ILECO 1, technically First District na lang. Pero ang madako, no, ang kabahol nila nga Garastuson, pareho sa ila ya mga tag-as nga sweldo, sang mga pira ka benefits, ang mga travel, no, kang ila nga mga opisyal, kag ang pira pa gid, no, nga naandan nanda nga garastusan, tanan-tanan dya is passed on. Tanan nila nga biyahe, tanan nila ya nga bonuses, tanan ini ya passed on sa konsumidor. So kung maging tunga na lang ang anda ya konsumidor, it follows nga madubli man ang subsidy na ginatugro kang mga taga Primer Distrito pakadto sa ILECO 1. And masakit man, actually, I've been in talks with the general manager, kay Sir Mike, kay Engineer Mike Paguntalan, kag ang dugay namon pirmi nga naistorya gid ang ila president, si Ma'am Laarni Custodio. While medyo open ang board, no, ang iban man nga taga-ILECO, pero very few. Siyempre, may dako gid man nga resistance sa ila because that's part of turf war. Pero ang sara gid man namon nga nakita, ang presidente kang ILECO, si Ma'am Laarni Custodio, daw wara niya maintindihan ang padalagan kang power business, no? It's all para sa ila, mga benepisyo nila. Hindi kita makakadto sa middle ground. No, I will present in the next, maybe, kay sako pa lang gid ako sa Kongreso. Siguro kung medyo matapos-tapos ang Kongreso, makita kang aton nga mga konsumidor nga daw ang ginapresenta ni President Arnie Custodio is very much one-sided, no? In fact, yung ginapamangkot namon, pira ang mga konsumidor, ano ang ila ya consumption, ano ang ila ya nga mga benepisyo, daw hindi mag-angot ang mga data. In other words, how can you be president of ILECO where in fact daw wala mo man gani maintindihan ang imo ya nga obra? So in this case, mabudlay, no, kay ti we are torn between the two, either to sustain the monopoly of ILECO 1 or to allow competition so that it will give more benefit to majority of the people in the first congressional district.
Okay. So, in terms of congressional support, abi, Cong Janet, anong ginapanan-aw nimo dira sa bahin sang Congress?
Well, kalabanan kang kongresista ya, syempre ang sorry ha, medyo static lang. May naga-background lang. Oh. Hello?
Sige, engineer, basi pwede na Hello, ma'am.
Hello?
Mabatian mo ako, ma'am?
Yes, yes, Mabatian ta ron Well, kalabanan gid man, halos tanan nga mga kongresista, ang tuyo mo gid man niya is actually to give the best services to your constituents.
Okay, ho. Yes, ma'am, go ahead.
It will not be a perfect decision, pero importante, mayor, no? No, ti, halungan ta man, intindihon ta man ang kinahanglanon kang mga empleyado, employees of ILECO, but we also have to make sure nga hindi man ini ya to the disadvantage of the people of the first district. Kay tanan niya nga tag-as nga gastuson nila is subsidized, no, by the consumers.
So, kalabanan ina iya, I am definite and I am confident that I have the support of almost all members of Congress. Except lang ato yang, syempre, may mga party list members kita nga ang ila ya nga direksyon is to protect the businesses, no, of electric cooperatives. Kay ti amo ning ila ya daw votes, no? Pero hindi ta man sanda pagduraon, ara man sila gihapon. It's just nga ti may competition, may pilian ang tawo. Kag usually kung may competition, mapiho ta ya nga mapanaba ang presyo kang kuryente. Kay sa ginalantaw namon sa ginasukot kang ILECO, pwede pa ni siya panabaan kang 2 pesos per kilowatt hour.
Okay.
Yeah, and I have conveyed that request to them several times.
Okay. Kung nakaistorya kamo with those officials from ILECO nga daw kuwan niya, daw open sa sini nga posibilidad, parte sa mga facilities bala, kay ti ang natabo diri sa Pavia daw MORE Power gid kuno ang nag-put up sang ila man kaugalingon nga mga facilities kay daw hindi pa open nga mag-share sa ila ang diri nga ILECO. How about sa may First District, Cong, anong initial ninyo nga istorya sa ila?
Well, ang initial gid man namon nga istorya sa ila, kapira ka beses. Ang una is I was requesting them to be transparent, no, sa ila ya. Kay ti ang ginahambal balik-balik kang ILECO 1 is non-stock, non-profit sila. Unfortunately, kung non-stock, non-profit, makita mo gabay sa billing nga daw may nagasulod, no? Kung lantawon, we were trying to compute, no, sa 2 pesos per kilowatt hour lang, kag may ara ka 75 million kilowatt hour nga konsumo kada bulan. That's roughly 150 million pesos per month. So kung non-stock, non-profit ikaw, ano pira ang ginagastos mo para sa mga sweldo, sa operational expense? Kung maglab-ot ina iya sa amo na iya nga gastuson, I don't think it will even reach 50 million a month. So kung may ara ka 150 million nga neto, approximate neto kada bulan, i-pass on mo na lang na as discount sa kuryente daad. No, amo nang gina-explicar namon. Galing lang, syempre, duro ang resistance, which I understand. No? Kay amo gid man na iya, many people are, ma-resist gid ikaw ya kang pagbag-o. Unfortunately, duro subong ang mahal ron, no? Gamahal ang tanan-tanan. So it follows siya nga ti dara dira ang kuryente. Kag kung naganaba nga naganaba, no, ang amo to gin-explicar ko kananda nga ti, kung hindi nyo man na iya na mapanaba, then why don't you join, no? Maupdanay kamo.
Of course, sila na na iya nagaistorya, ang ila gabay gina-insist na it is illegal. So initially, we even thought nga matuod nga illegal ang competition, no? Kay ti, ambal na kang ILECO nga ipakita nila by filing a case. And unfortunately, napirdi sila sa kaso. So, kang ginistorya namon si President Laarni Custodio, ang ana naman niya panlantaw is sala kuno ang Korte Suprema, kag tana ang sakto. So, hambal ko gani nga we have to look beyond the balcony. Lantawon ta ang kaaraydan sa tanan-tanan. Siguro ang isa ni diya ka solusyon is buhinan niyo 2 pesos or 2.5, no? 2 pesos and 50 cents per kilowatt hour para ya magbenepisyo man sa pumuluyo. No, unfortunately, daw medyo mabudlay kay ang gin-open up ko gani iya sa management nila nga ti ang second district, ang anda ya tunga, no? Tunga iya kang konsumidor kang ILECO 1, masulod sa MORE. So it follows siya nga basi-basi ang 2 pesos and 30 cents nga ginapatong nyo kada kilowatt hour, basi magdubli ina iya, mabug-at ina iya sa pumuluyo kang primer distrito. I think it can better be discussed, no, na kung ang mga managers kang ILECO 1 and of course the president of the board will look at their duty of providing affordable and really being a non-stock, non-profit corporation, no?
Okay. Pero hindi bala, Cong, daw may mga supports naman from local government units sining imo sining initiative before ka nag-file sini sang sining bill, may mga LGU sa dira nga nagpasar sang resolusyon nga amo gani ang nagapangabay sa imo nga mag-pass sang bill to expand sang franchise area sang MORE Power dira sa inyo sa Primer Distrito?
Yes, actually, amo man ang sara nga pressure coming from me, no? Kay duro ang kaparapit, may mga barangay officials. Kay ti, siyempre, mabatian nila, makumparar nila sa syudad, may mga consumers man. And of course, nakabaton man ako kang resolution, no, sa mga kabanwahanan sa Primer Distrito to explore the expansion of MORE to the First District. Kay ginakulbaan kang tanan-tanan nga mabilin ang Primer Distrito pagkatapos maging barato ang kuryente sa iban niya nga mga distrito kag sa city, tapos maging mahal sa First District. Sometimes, mambal sila nga ti piso man ang diferensya, ti salapi man lang, 1 peso and 50 cents. Pero kung isuma total mo na iya, dako na iya eh. Kung mabuhinan mo iya 1,000 ang konsumo kang kada panimalay, that's A big thing. Maski 500 lang ina iya, tunga sa sako na na iya sang bugas. No, amo ni nga mga bagay ang I am praying and hoping na maintindihan kag makita kang ILECO 1. Kag amo pa gid na, ang mayor nga manggad kang ILECO 1 is ang mga linya. No, linya nga halin sa ano, ang mga linya nga gin-install kang government. Amo na gani nga dapat ya, mas barato ya ang ILECO, kay ti ang ila ya, waay sila ya kapital. Gobyerno ang nagpatindog kang mga poste. Amo nang ginahambal ni President Custodio, ni Arnie, ni Manang Arnie, nga ti, we are a government project. Precisely, nga kinahanglan gani ya mas naba sila. No, so kung ang ini ang ila naman mga poste kag tanan-tanan, hindi sila gusto mag-combine, it's okay. Ang kanya-kanya sila, wala na ya problema. Ang problema lang garing dira ya, ang asset kang ILECO, manaba na lang gina manaba. Kay ti sa second district, ang mga pumuluyo kag ang mga negosyante, kung magtakod ron sa MORE, kay mas barato ang kuryente, wala ron na value ang ila ya nga assets sa second district. So ano kita ya sa primer distrito? Kita ya ang mapas-an kang difficulties kang ILECO 1? I think that will be unfair also to the consumers. That is why manami gid man na iya kung magbinuligay na lang, no? Pero ti kung let's say ang gusto man kang ILECO is salumon sila kang mga konsumidor kang primer distrito, I leave it to the decision of the general public. Siguro ang iban pwede sila magpabilin sa ILECO, ang iban naman masaylo sa MORE, para ya ang guwa ya, when they compete, mas manami para sa pumuluyo, mas very advantageous para kananda.
So, kung hindi mangin cooperative gid ring ILECO, do you foresee sang instance, Cong Janet, nga eventually basi ma-take over sang MORE Power ang ILECO?
Ay, hindi man. They will compete, no?
Oo, oo.
They will compete. It's just nga, syempre, kung mag-compete sila ya, laban-laban ang matabo dira ya, masugot ron ang ILECO nga buhinan kang 2 pesos and 50 cents per kilowatt hour ang ila ya billing. At the same time, maging improved ron ang ila ya nga services. No, daw kung may mga problema, masabat dayon. Ako nakita ko gid man kan since the time nga daw nagasige ron nga progress ang MORE Power sa second and fourth district and portion of the third district. Daw naging mapisan ang ILECO, and that's good. That's good. So, mas manami na iya nga ipadayon pa gid nga sige-sige.